Hindi lang Selos, kundi dalawa pang kanta ni Shaira Moro, o binyansagang The Queen of Bangsamoro Pop, ang sinasabing hindi niya sariling music. Hi mga Lods, it's me Jowdyt. Kamakailan nga lang hanggang sa kasalukuyan ay mainit na pinag-uusapan ang copyright issue ni Shaira, sa kanyang kantang Selos, dahil kinlaim ito ng rightful owner na si Lenka, isang Australian singer-songwriter na kumanta ng Trouble is a Friend, na sinasabing original music ng kantang Selos. Kaya naman inalis na ito sa iba't ibang platform kung saan ito nai-upload, habang nakabinbin pa ang kaso. Ang Trouble is a Friend ay ini-release noong two thousand eight. Samantala ngayon, ay nahaharap na naman ang Queen of Bangsamoro Pop sa panibagong copyright issue. Ito naman ay sa kanta niyang Forever Single, na sinasabing galing sa original music na Masiman Cintanya, ng Indonesian band na Papinka. Na sa ngayon ay binura na rin sa iba't ibang platform kung saan ito nai-upload. Ang Masiman Cintanya naman ay inirelease noong twenty thirteen. Ngunit bukod sa dalawang kanta, ay may isa pang kanta na sinasabing hindi rin original music ni Shaira. At ito ang kanta niyang Babaero, na katunog raw ng kantang Lagi Shantik, ni Siti Badriah, isang Indonesian singer-songwriter. Ito naman ay inirelease noong twenty eighteen. Sa ngayon, ay maraming netizen ang nadismaya sa Queen of Bangsamoro Pop, at binabansagan nila ito na Queen of Copyright, ngunit sa kabila nito, ay marami pa rin ang sumusuporta kay Shaira, at nag-aabang na muling makanta ng Queen of Bangsamoro Pop ang kantang Selos. Ano ang masasabi nyo rito?